Ito hong tatlong Office of the Transportation Secretary personnel na sangkot umano doon ho sa pagharang sa isang pasahero dahil sa hindi umano'y namataan na basyo ho ng bala doon sa kanilang bagahe, terminated na or tinanggal na po sa kanilang serbisyo. May update po dyan si Bombo Bea Peniza.
Terminated at dismissed na sa serbisyo ang tatlong Office of the Transportation Security personnels na sangkot sa pagharang sa isang pasahero dahil sa hindi umano'y namataang basyo ng bala sa bagahe nito nang dumaan ito sa terminal scanner sa Ninoy Aquino International Airport noong March 6. Ayon kay dating police official at kasalukuyang OTS Undersecretary Arthur Bisnar, nang marinig niya ang balita tungkol sa insidente, ay agad na naisip ng opisyal na oras na anya para tanggalin ang mga ngisi sa mukha ng mga anya unprofessional, abusive at mga aroganteng kawani ng OTS. Ani Bisnar, hindi siya ang tipo ng tao na mangungonsinti ng maling gawain at hindi rin dapat anya hayaan na patuloy na maganap pa sa hinaharap ang ganitong mga klase ng insidente. Kaya naman sa isang pulong balitaan kanina ay inanunsyo na ng opisyal kasama si Transportation Secretary Vince Dizon na terminated na sa serbisyo ang mga sangkot na personnels.
Una po, ang nasa isip ko ay tatanggalin ko yung smirk o yung ngisi sa mga mukha ng mga unprofessional, abusive, at mga aroganteng kawani ng OTS. Hindi po ako taong magkukonsinti ng maling gawain. With that, sinisiguro po sa inyo na a-actionan po namin ito at gaya po ng sinabi ng ating secretary, termination at dismissal ang pupuntahan po ng mga personnel na involved.
Samantala, siniguro naman ng kalihim ang publiko na walang tanim bala at hindi isang tanim bala ang nangyaring insidente. Anya, hindi dapat matakot ang publiko dahil ang mga kawani ng Department of Transportation at maging ng iba pang ahensya ay palaging nasa panig ng mamamayang Pilipino at mananatiling kakampi ng mga ito.
Ipapakita po ni General Bisnar sa mga susunod na araw, susunod na linggo, na talagang hindi dapat matakot ang mga kababayan natin. He will always be on the side of the people. Always. So, ano po silang mag-aalala? Si Usec Bisnar, si Usec Jim, si GM Eric, ako, hanggang sa taas, hanggang sa Pangulo. Kakampi nila kami. Kaya wag po silang matatakot.
Sa ngayon ay nananatiling under investigation ang insidente at patuloy na inuusisa ng departamento ang mga naging pahayag at paliwanag ng tatlong sangkot dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!